Narito ang ilang benepisyo ng pag-iisa na makakatulong sa personal na paglago at kalusugan ng isip. Una, mas malinaw na pag-iisip. Kapag nag-iisa, mas nagiging tahimik ang paligid kaya mas madaling makapag-isip ng malalim at makapagdesisyon ng maayos. Pangalawa, self-discovery. Mas nakikilala mo ang sarili mo, ang mga gusto at ayaw mo, pati na rin ang mga bagay na nagbibigay ng saya o bigat sa'yo. Pangatlo, recharge ng enerhiya. Ang pag-iisa ay parang pahinga para sa utak at emosyon, lalo na kung madalas kang nakikisalamuha sa iba. Pang-apat, mas produktibo. Walang distraksyon, kaya mas nakakapag-focus sa trabaho, pag-aaral, o sa mga bagay na nais mong matapos. Panglima, mas malalim na pagninilay. Nagkakaroon ka ng oras para magnilay tungkol sa buhay, relasyon at mga pangarap. Pang-anim, kalayaan. Ikaw ang nasusunod sa oras, kilos, at desisyon ng walang iniisip na iba. Pangpito, pagpapalakas ng emosyonal na katatagan. Natututo kang umasa sa sarili, humarap sa problema ng mag-isa, at maging mas matibay. Ang pag-iisa ay hindi laging negatibo. Kung gagamitin ng tama, maaari itong maging paraan ng pagpapalago ng sarili at kapayapaan ng isipan. Ito naman ang mga dapat iwasan kapag nag-iisa para maging positibo at hindi mauwi sa sobrang lungkot. Iwasan ang sobra-sobrang overthinking. Kapag nag-iisa, madalas sumasagi ang mga negatibong alaala o problema. Huwag hayaang lamunin ng isip ang mga bagay na wala ka namang kontrol. Iwasan ang isolation ng matagal. Ang pag-iisa ay mabuti, pero kapag palagian at walang social interaction, pwedeng humantong sa kalungkutan o depresyon. Iwasan ang walang saysay na paggamit ng oras. Kung puro cellphone, scrolling, o walang direksyon na gawain, baka hindi mo ma-maximize ang benepisyo ng pag-iisa. Iwasan ang pag-focus sa negative self-talk. Huwag hayaang maging pagkakataon ang pag-iisa para siraan ang sarili. Mas mainam gamitin ito sa self-compassion at motivation. Iwasan ang pagkaligta sa physical health. Baka kasi sa sobrang aliw sa pag-iisa, makalimutan mong kumain ng tama, mag-exercise o matulog ng maayos. Iwasan ang biglaang impulsive decisions dahil wala kang ibang kinukonsulta, baka bigla kang gumawa ng desisyon na hindi napag-isipan ng husto. Ang sikreto, gawing quality alone time ang oras ng pag-iisa, gamitin ito para magpahinga, mag-reflect o mag-focus sa goals, hindi para magpalalim ng bigat ng loob.
Heto ang mga magagandang gawin habang nag-iisa para maging masaya, kalmado, at produktibo. Magbasa ng libro o artikulo, nakakatulong para lumawak ang kaalaman at marelax ang isip. Magsulat ng journal, ilabas ang iniisip at nararamdaman sa pamamagitan ng pagsusulat. Pwede ring goal setting o gratitude journal. Makinig sa musika o podcast, pampakalma, pampasaya, at pwede ring pang-inspire. Mag-exercise o stretching para sa physical health at stress release. Mag-reflect at magdasal, meditate, nakakapagbigay ng inner peace at clarity. Matutong magluto o mag-bake, creative at masarap na paraan para sulitin ang oras. Mag-practice ng hobby, pagguhit, photography, pagkanta, pagtugtog ng instrumento, o kahit gardening. Magplano para sa future, gumawa ng to-do list, life goals, or financial plans. Maglakad or mag-nature time, nakakatulong para makapag-relax at mag-refresh ng utak. Mag-self-care, skincare, maayos na tulog, o simpleng pahinga para alagaan ang sarili. Sa madaling salita, gamitin ang pag-iisa bilang pagpapalago ng sarili, hindi bilang parusa. Narito ang ilang payo sa pag-iisa para maging makabuluhan at hindi mabigat sa pakiramdam. Tanggapin na normal ang pag-iisa, hindi ito kahinaan, bahagi ito ng proseso ng paglago at self-care. Bigyan ng limitasyon, mahalaga ang me time, pero huwag kalimutang makisalamuha rin sa pamilya o kaibigan. Gawing makabuluhan ang oras, gumawa ng bagay na may saysay para sa'yo tulad ng pag-aaral ng bago, hobbies o self-reflection. Piliin ang tamang lugar, humanap ng tahimik at komportableng espasyo kung saan mas makakapag-relax at makakapag-isip ka. Iwasan ang sobra-sobrang gadget use. Mas mainam ang oras na nakalaan sa sarili kaysa maubos sa walang katapusang social media scrolling. Gamitin sa pagpapalago ng sarili, magbasa, magsulat o magplano ng mga pangarap para sa kinabukasan. Pakinggan ang damdamin mo. Kung nalulungkot, huwag isuppress. Kilalanin ito at saka humanap ng paraan para makabawi ng saya. Huwag ikumpara ang sarili sa iba. Ang oras ng pag-iisa ay para sa sarili mong growth, hindi para makipagsabayan. Magpasalamat. Sa katahimikan, matutong magpasalamat sa mga simpleng bagay na meron ka. Kung mabigat na ang pag-iisa, huwag mahihiyang humingi ng tulong o lumapit sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Ang sikreto, gawing pagkakataon ng pag-iisa para lumakas, maghilom at mas makilala ang sarili. Narito ang ilang maikling inspirational quotes tungkol sa pag-iisa, Tagalog at may halong English, na madaling tandaan.
Hindi lahat ng pag-iisa ay lungkot. Minsan ito'y simula ng paghilom. Being alone is not empty. It's a chance to be whole. Sa katahimikan, mas malinaw mong maririnig ang boses ng iyong puso. Alone time is self-care, not loneliness. Ang pag-iisa ay hindi kaparusahan, kundi pagkakataon para magpahinga at lumago. Sometimes, you need to be alone to find your true strength. Sa oras ng pag-iisa, natututunan mong maging kaibigan ng sarili mo. Being alone teaches you the value of peace. Hindi kawalan ang pag-iisa, kundi paghahanda para sa mas matibay na bukas. Silence isn't empty, it's full of answers.